Hello mga bas, magandang umaga. Ito naman nga po ay panibagong istorya. At ang matagal-tagal na nga rin po ako hindi nakaka-daily vlogs dahil nga po sa busy-busy nga rin. At dahil nga po itong aking cellphone ay hindi nga marunong makisama. Sa bagay nga po ay five years na nga po itong cellphone ko ay talagang papalya-palya na. Ito nga po palang cellphone ko ay naghahang na nga at storage pa. Wala na nga kalaman-laman kahit isang picture nga lang ay storage pa. Kaya naman binura ko nga ang aking TikTok at para nga makabidyo ulit. Yan nga po pala ang niluluto ko ay lapis nga po, dala nga po ni Papa kaninang umaga at bigay nga daw po ng kanyang kapatid. So yan nga po ang gagawin ko nga dyan ay inihaw. Pero kung makikita nyo pa, kung makikita nyo mamaya, iyan ay putol na nga. Yan nga bata na yan ay sobrang kulit at yung putol na nga daspan, naputol na nga at kanya nilalagay sa apoy. Yan nga ay ginalitan ko pa nga. Yan nga po, at putol na nga yung lapis at gusto nga po ni Mama ay sinigang, kay Papa nga ay gusto ay inihaw. Sige, putuli at baka may mag-away pa ang dalawa na yan. Yan na nga po ang ginawa ko at dito, dito ko na nga po niluto sa, sa gasol ang iyang isda na yan sinigang para nga po kay Mama yan. At yung inihaw nga po ay para sa amin. So, yan na nga po at aking niluluto na nga. Kung sa mga nagtatanong nga po at nagtatanong nga po sa akin kung bakit hindi na nga daw po ako nagbablog, yun na nga po ang dahilan kasi nga po yung aking cellphone ay hindi nakikisama, lagi na lang ang storage at naghahang pa nga, five years na baga naman. Yan nga po at iniihaw na nga po yung isda na yan. Ang trabaho nga dyan kanina ay pabalik-balik sa dalawang kusina. Doon, sa, doon nga po sa isang niluluto ko ay sinigang at dito nga inihaw. Parang sarap naman, oh, kanino ba yan? Kainin namin yan. At siya nga, pagpunta ko nga dito sa kubo at yung bata na yan ay sobrang kulit. Tinapon nga ang kanyang short dito sa apoy. Ayan, sunog nga. Tingnan nyo naman at wala na nga ang short na suot at nilagay niya nga pala sa apoy. Ayan ang nangyari. <laughs> Nasunog, <laughs> nabutas na nga ang kanyang short. Lagot man din kay mother. Ayan na nga, si mother. Galit na naman yan. Ayan na nga, at ako pa ang ginalitan. Bakit nga daw hindi binantayan? Ayan na nga, yung bata, pinagalitan. Tahimik nga rin. Ay, parang ka naman bait din ay no. Dahil nga sa sobrang tagal ang inihaw. Ayan nga, at nagpakape na lang nga muna kami. At yan nga po yung niluto ko kanina San Fernando. Ayan nga, mata ng bata ay patirik-tirik pa nga. At ganyan nga yan kapag nagalitan, gatirik ang mata. Ayan nga po, at kain tayo, kape tayo mga buds. So, ayan nga po ay.